Punta kami ng Digos. Mag-tricycle lang kami, mga kalingap. Ayan. Grabe to, ilang oras kaya to? Mga ilang minuto to, mga ilang minuto? Ala, bilis ah. Ala. Ayan mga kalingap, mga 1:49 tayo alis dito sa Malalag crossing. Puntang Digos.
Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 Chicken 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 banana. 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 Chicken banana.
Chicken banana, chicken banana, banana, banana. Chicken banana, chicken banana. Chicken banana.
Ayan mga kalingap, dumating na kami dito ng 2:30 PM. Dito lang kami mamimili. Ayan. May nag-sponsor po sa atin.
Ako cellphone.
Ayan, dito na kami guys. Kami ay magtingin-tingin lang. Tingin-tingin. Oh, ho, ho. Sandali. Ayan. Akyat kami sa taas, guys. Yun, dami dito. Mura lang daw dito eh, mura lang. Hala. Oh. 2.5. Yan ang pinakamura ata nila. 2.7, 3.4. Yan, mahal. Yan lang pinakamura yung isa. Yan, mamili-pili muna tayo dito. Ang layo ng ano ko, kamera. Yung 1,050 oh. Oh, pero gamay mo na. Gamay kina masudlan. Ah. Ito, 2,000 lang ga oh. Oh, yan, ito na ga.
Ayun, pili na ito.
Oo. Maganda na yan, 2,000 lang oh. Oh, ang dami malagyan. 2,000. 2,000 ba to? Ito, 2,000. Okay na. Walang bago yan, bago. Bago ana, bago. Nindot. Nindot gani.
Kani. Daghan mo butangan. Kani pila man ni 1.8. Kana pwede rin yan. O pwede na kana na. 1.8.
Alam isa pa ga. Ano ba na imo?
Dahil lang guys, kaya mano muna kami dito magtingin-tingin, concentrate muna tayo. Grand Mall. <laughs> Siga ba kay mulikay dayon sa kamera. <laughs> Guys, ano nga oh. Guys, ano dito kami sa Digos, guys, ano. Grand Mall, guys, ano. Dait ka dyan, unggoy. <laughs> Ala. Si Soro yung niga. Tapos na kami namili ng mga ano, may binibili kami. Dito na lang kami papasok sa mall. Tawagan ko muna si ano. Ayan. Ayan guys, kami ay mag-order. Mag-order kami ni Ga. Mag-order po kami ni Ga ng ano, Amang Inasal. Take out na lang namin guys kasi yung kasama namin ayaw pumasok, marumi daw siya. <laughs> Kaya take out na lang namin yung aming Mang Inasal. Ayan, salamat sa mga nag-sponsor ng aming Mang Inasal. Thank you so much. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ga. Picture ga. Ayan, so. Ayan, mga kalingap. Labo daw. Ayan, mga kalingap, kami kakain ni Ga. Nag-change ang mind namin. Kain muna kami, no? I-take out. I-take out na lang namin yung isa. Take out. Ayan, thank you, sis. Sis Angie Pangan. Thank you so much. Angie Pangan o Bing Pangan? Angie Pangan. Thank you so much sa ano, sa pakain, ha? Pakain, salamat. Ayan, break. Yung isa, take out namin yung isa kasi ayaw pumasok eh. Oh, madumi daw siya. Ayan, ha? Salamat sa aming order. Oh. Thank you so much. Ayan, tapos na kaming kumain. Amiga. Kay ga. Ay, Digos. Dito kami sa Digos, guys, sa Digos. Oh, guys, ano? Ayun. Dito pala ang punta ko sa Digos pag ano. Pag magsasahod tayo sa YT. <laughs> Ay, PNB doon. Nag-ano ako ng PNB.
Ah, manang ko, apiton to.
Oh, Apiton.
Kuman.
Karga! Naku, naku na ba to?
Ato karga, pila ka buok to?
Tulo.
Tulo.
Kasya, oh, kasya. Oh, yellow. Uniform kayo mga tricycle dito. Yellow, color yellow. Nasa Digos po tayo, guys. Digos, Davao. Digos, Davao. Balik na po tayo sa Malalag, Malalag. Nagbili po tayo ng mga gamit. Ayan, salamat sa nag-sponsor. Sis Angie Pangan. Ay, thank you so much. Mas kalingap ka. Ah, nakabili na kami. Galing kami sa Digos.
Ano mo?
Oy, shout out sa lahat. Laki. Shout out sa lahat na nandyan. Hi, Josephine and Daniel. Shout out. Good evening. Tamsak natin guys, yung tamsak.
Ang ganda. Diba?
Good afternoon sa lahat. <clears throat> Diyan. Good afternoon all. Itong table, <laughs> itong table ay para sa ating mga gadget. <laughs> Thank you sa sponsor.
Oo.
Oo. Okay, lagay muna natin ito.
Hindi lang, may kasama ako ng vlogger. May kasama ako rito ng vlogger.
Yung upuan. <laughs> Ang ganda na ng upo ko dito. Ah.